Dito sa aming lugar, mayroong mga taong naninirahan sa itaas o paanan ng bundok. Madalas nilang pagkain ay ang kamote at saging. Sila ay mga tribong taong buhid kung tawagin dito sa aming lugar. Noong una ko silang napuntahan, matarik, mabangin, at mataas papuntang bundok. Ngunit sulit ang aking narating dahil nakita ko sa kanila ang mga ngiti sa kanilang mga labi. At muli ko silang binalikan dahil may kanya-kanya rin silang pamumuhay at pamilya. At tara, tunghayan natin ang kwento ng buhay nila.
So, yun nga guys, magandang umaga naman mga Donn Phipoy Vlog. At kasama natin si Kuya Renz Vlog ngayon sa Canty Mark. Dahil nga ano nga ang gagawin natin ngayong araw?
Secret! Abangan! Hindi, ngayon sa ngayon kasi pupunta kami ng bundok kung saan siya pumunta na nakaraan.
So,
So pupuntahan natin sila para makapag-share tayo ng mga goods or mga kakailanganin pagkain baga. At isa pa nga po, namili kami ng mga notebooks and mga pencils para ibibigay sa mga bata. At yun nga, thank you very much po kay Ma'am Betty at kay Anonymous from USA na nagpaabot po ng tulong para sa pantulong po naming Pugong Byahero Team Mindoro.
yan, tsaka magpapasok ka na ngayon kaya binigay nila yon.
Oo, ayan.
Ayun. So, eksakto.
Isa pa nga po, magpapasok ka na, sakto-sakto yung pagpunta namin sa bundok para may atid namin yung mga kakailangan ng mga bata ngayong pasukan.
So, tara, pasok na po tayo sa loob para mamili. Tara. Tara, Kuya Renz.
Tara. Malayo ba yung pupuntahan natin, tol?
Malapit lang naman.
Ha? Gano'ng kalapit kalayo?
Kasi yung bundok doon sa ano yun, Tipong Dos, eh, masyadong malayo. So, ayun nga. Wala doon sa video. Ayun guys, nandito kami sa Kati Mart sa Pinamalayan. So, mamimili kami ng mga pangailangan na naisip ni Kuya Renz dahil si Kuya Renz lagi ang nag-isip. Tayo walang isip. Yeah, joke lang.
Bibili lang tayo ng ano, pandadagdag natin doon sa ibibigay. Tulad ng noodles.
Yan.
Kasi, sa totoo lang po, damihan man namin, hindi namin madadala kasi motor lang po gamit namin.
Ayaw.
Bye-bye.
So yun guys, nandito kami ngayon kina Renz at ngayong araw ay paalis na kami. So nakapagbalot-balot na at saka ito. So loaded kami ngayon. So papunta na kaming Sabang ngayon.
Ready to go.
Kaya bago kami umuwi ay isang Sign of the Cross muna tayo. Yan. Para naman nang sa ganun ay meron tayong gabay sa paglalakbay. So ayun guys, tara! Ayun guys, nandito ngayon tayo sa Tibong Dos. At nandito yung mga bata. Kaway muna tayo mga bata! Ayan, at yung iba po ay pababa pa lang dahil nga ay galing sa laugan sila, no? <laughs> Kasi pagtapos sa samba nila, gumagala sila. So ayun. Set up lang natin yung pamimigay natin.
Ah, dyan tulo. Dito na lang natin lagay.
Oh. Oy. Dito. Oh, sige, talatag ito. Ayan.
Ito mga school supplies.
Talatag ko na, tol. Bilangin natin.
Bilangin muna natin. Tutoy! Yung mga bata po.
<laughs>
Basta lahat ng tira.
So ngayon meron din akong mga damit na pamigay.
Pampasok.
Ito ay para sa inyo, ha? Sa kaway muna dyan lahat. Sa kaway. Yan. So mamaya na ito.
Dua-dua na
Ito, meron pa yan.
Tayo.
Teka lang. Pag-iwalay ko na. Ilan ba anak mo? Isang babae, isang lalaki. Tara na. Oh, sa kabila ka. Pila, pila dito, pila. Dalawa pila, dalawa. Dalawang pila.
Duwak pila.
Oh. Nandun sa likod.
Loywan. Loywan, kalit na kon. Loywan. Boleh kami. Bayo ribu jibul mo. Paragan siyenta.
Pink. Alright.
At kakay nga pa tagamit tayo. Terus ikuhod ko nga nira.
Blue, blue.
Eh.
Ay, orange. Ay, mag-aral mabuti ha.
Kaya mo tao. Kaya. Punto niya yung putolo.
Namin one.
Ija.
Saan pa?
Lante, yung walang anak.
Wala dito.
Sa magulang na.
Tapos, sa magulang naman ay
Pradik lang eh, pradik.
sa mga bigas. Ah, sige po.
Lante ako tali. Akin ang isa.
Dito daw ang isa.
Yung may mga anak, sino may mga anak?
Yung mga anak po, mga anak.
Ito. Maraming may mga
Oh, may mga anak yung kumuha. Okay.
walang iba.
Oh, sabi mo, salamat po. Oh, di ba? Oh, yung mga inyong mga gamit na yan, ha, gamitin niyo yan sa ano, para sa pag-aaral ninyo may magamit kayo, ha. Ba, di ba? Anong sarap sa pakiramdam pag may gamit na? Lahat kayo napasok? Lahat kayo napasok? Ha? Lahat kayo napasok? Oh. Anong pangalan mo? Ha? May gamit ka na sa school? Ikaw, may gamit ka na sa school, bebe? Ha? Napasok ka na? Lahat ay nag-aaral yung mga bata din eh.
Oo. Maliban ng maliit.
Hmm.
Ang turuan.
Si Romy, kaklase ko yun ng first year hanggang fourth year. Sa Nabuslot. Oo. Tama-tama yung mga gamit, ano?
Maraming salamat nga po.
Oo. At sa sunod na lang pagbalik ulit, edi medyo maganda naman yung ating ano na. Kasi dati nagpunta na ako dito, ako yung nagpa-feeding noon. Na nagbigay ng mga damit din noon. Yung tanda ko yun, dito tayo sa may court na yun, oh. Sa may court. Ano, kamusta yung pakiramdam na may gamit na yung bata? Ano po? Kayo po, nanay. Kamusta po nung may gamit na yung anak mo? Ah, kayo po. Ah, ito bahay talaga. Ano to? Yung bahay ng ano? Paano pa nagabagyo? Na ano rin to? Na wash out. Yero. Pero kayo wala dito. Nasa evacuation lahat. Ah, yung simbahan. Wala si Konsyal ano? So guys, ngayon dito sa kanila, bawal po mag-inom. Mag-inom tayo, no? Bawal mag-inom sa mga kalye-kalye kahit bahay dahil nga pinagbawal sa kanila ng mga ninuno ninyo, no? Na bawal mag-inom. Hindi katulad sa mga <laughs> kalat ang bar, kalat ang inumin dyan, may nagawala, may nagaganito. Dito bawal dito. Ano pong, anong pwedeng mangyari kapag lumabag sa gayon? Kunyari, nag-inom si Romy, tapos nagwala dyan, nagpasuntok. Anong ano nun?
Kaparusahan.
Kaparusahan.
Napagsabihan lang.
Pagsabihan.
Pagsabihan. Wala namang ganun nga ni.
Ah, wala dito.
<laughs> Nangyari ka.
<laughs> Kaya, oh, disiplinado talaga.
Halos parang disiplinado po doon, no?
Bawal dito pati yung mga maggagala ng mga gabi na, no, di ba? Pagdating alas 6, sa bahay na. Parang ano sila. Parang mga bata pa noon, nung parang mga tayo noon, pagka alas 6, pagkadilim, kailangan sa bahay na kasi yung pamatpat ng magulang nandyan na. <laughs> Parang ganun ba? So, gulping saya naman ng mga tao dito. Dahil nga last time nung dati, welcome tayo.
Welcome tayo ng ano.
Wala pa nga dito si ano, si Romy at si Consyal. Kasi noon, kasi ano sila dito pala. Anong oras ang samba nyo dito?
Hanggang
11. Hanggang sa matapos yun. Mga 8 to 11 ang samba. Tapos kapag kanayari yung samba nila, yung kanya-kanya na silang gawa, trabaho, kung matutulog ka, may umaakit ng bundok. Basta yung kanilang, ano, dito lang.
hindi man napabundok pag linggo. Dito lang.
Basta tambay lang, bahala na.
Hanggang Sabado lang.
So, yun nga guys.
At ayun, interview din natin si Kuya Renz sa kanyang na-experience ngayong araw. Hello Kuya Renz, kamusta naman yung ano mo?
Hmm? Ayun nga,
Yung na-experience mo ngayon pag-akyat dito sa
siyempre, unang-una pala natin nakita dyan, mainit na agad yung pagtanggap sa atin, pag-welcome ang mga tao dito, mga katutubong mangyan na tao buwid. Ayan, napakabait po nila. At yun po, sa sunod ay magdadala po kami ng mga mas marami pang mga damit kasi request nila sa atin na magdala, request nila sa atin na short naman. <laughs> Kasi ang dala ni Phipoy puro t-shirt na malalaki. <laughs> Sabi ni ate, oh, parang mga ano yun parang mga hindi, kompleto ang kain ng mga sumusuot.
gangster.
<laughs> Hindi kasi gawa ng maliliit kasi yung ano,
Mga tao. Wala kang makita malaking tiyan.
oo, puro ano sila. Huh?
Ah, doon pala sa likod ka lang.
Kala ko yung ano eh.
<laughs>
<laughs> Ayan. Kasi malalaki po yung damit. Sabi ni ate dito, ba po, para mga ano yun kompleto kain ng suot niya. <laughs> Siyempre yung mga height limit dito para mga 4-5, mga 5 feet.
Parang malaking tao.
So next time magdadala tayo ng
So, anong balak mo Kuya Renz sa sunod? Anong balak mong sa sunod?
malalaman natin yan kasi nakadepende rin tayo sa kung ano yung nakadepende rin sa go with the flow lang tayo kung ano yung susunod nating mission.
Yan. Hakbang. Yun. So, ayun guys, at natapos na rin po natin yung charity outreach natin. At maraming maraming salamat po. Unang-una kay Ma'am Betty at sa lahat po ng Pugong Byahero Team. At sa lahat po ng unanimous sponsor natin na walang anonymous sponsor natin na walang sawang pagtulong sa amin ni Renz Vlog at siyempre sa lahat ng mga manonood at siyempre po sa lahat po ng mga sumusuporta.
Anonymous. Anonymous.
At nang sa gayon man sa kaunting tulong natin na binigay sa kanila ay nagbigay po tayo ng ngiti sa mga bata at sa mga katutubong mangyan. So hindi na rin po kami magtatagal dahil bababa na rin po kami ng bundok dahil po kumukulog na <laughs> dahil pag po kami ay inabutan po ng ulan dito sa taas, so hindi na po kami makakababa ng spillway kasi po galing ng tubig pababa, mataib po yung ilog.
Malakas ang tubig, no?
Kaya dito lang po tatapos yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Peace out.